Labis na kumirot ang puso ko nang nakita ko ang mga insidente at aksidente kamakailan lang. Nanghinayang ako at nagsisi na hindi naakay ang kahit isa pang kaluluwa sa Zion ng mas maaga, iniisip. Maraming tao ang nagdurusa dahil hindi kami nangaral sa kanilang lahat. Dahil magkakaroon ng maraming insidente at aksidente sa hinaharap, ang bayan ng Diyos ay dapat na masikap na mangaral sa pagsasabing, magsitakas kayo agad tungo sa Zion nang hindi nagsisitigil bago pa man humarap sa mga ganitong kalamidad. Walang perpekto sa lupang ito. Nangyayari ang mga aksidente dahil hindi perpekto ang mga tao, hindi tiyak ang buhay at walang kumpleto. Hanggang sa maabot natin ang perpektong kaharian ng langit, dapat tayong maging maingat, manatiling alerto at gumising sa mundo gamit ang mga salita ng buhay. Ang pag-ibig ay ang mabilis na pagdadala ng kahit isa pang tao sa Zion, kung saan kasama natin ang Diyos. Ilaan natin ang ating puso, pag-iisip at lakas sa masipag na pangangaral ng mga salita ng Bagong Tipan at sa pag-akay ng maraming kaluluwa tungo sa Zion. Masipag nating ipangaral ang Ebanghelyo para maranasan din ng iba ang kagalakan ng pagpunta sa kaharian ng langit. Ang mundo ay nasa kaguluhan dahil sa iba't ibang mga insidente na nagmumula sa kabiguan na makamit ang pagkakasundo at pagkakaisa. Pero tanging ang Zion ang may kapayapaan. Ang Church of God ay naitatag sa buong mundo. At naniniwala ako na ang dahilan kung bakit ang gawain ng Ebanghelyo ay matagumpay na nakaabot sa puntong ito ay na ang mga miyembro ay namumuhay sa pagkakasundo at pagkakaisa alinsunod sa mga salita ni Ama na mag-ibigan sa isa't isa at isaalang-alang ang isa't isa. Salamat sa pagsisikap ng may mapagmahal na puso. Ang pag-ibig na ito ay nagmumula sa Diyos.
Bilang mga anak ng Diyos na natuto mula sa Diyos, nagtulungan kayo ng hindi pinagtatalunan ang kung ano ang sa akin o sa iyo. Sa palagay ko, ito ang dahilan kung bakit maraming simbahan at mga propeta ang naitatag sa buong mundo hanggang sa araw na ito. Sinabi ni Ama, lubos ninyo silang igalang na may pag-ibig, magkaroon kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kung walang kapayapaan, tiyak nalilitaw ang mga pagkakabahabahagi, mga pag-aaway at mga alitan. Pag may pagkakasundo, tiyak na magiging maayos ang lahat dahil nagtutulungan tayo. Mabuting gumawa ng magkasama kaysa ng mag-isa, at mas mabuting magtulungan ng tatlo-tatluhan kaysa ng dalawa-dalawahan. Kaya pinayuhan tayo ni Ama na hangarin ang kapayapaan na siyang pinakamabuting paraan upang umunlad ang Ebanghelyo. Habang nagkakaroon ng kapayapaan sa isa't isa, kailangan nyo ring manalangin sa Diyos. Dapat kayong patuloy na manalangin upang hindi maagaw sa inyo ang kagalakang ito. Pag nananalangin kayo, tinutulungan kayo ng Diyos at ginagawang maging maayos ang mga bagay-bagay. Dapat din kayong magpasalamat, ito ay kalooban ng Diyos. Pag kumilos kayo alinsunod sa kalooban ng Diyos, tatanggap kayo ng maraming pagpapala. Gawin ninyo ang lahat ng inyong makakaya na tustusan ang inyong pananampalataya ng kabutihan, ang kabutihan ng kaalaman, ang kaalaman ng pagpipigil, ang pagpipigil ng pagtitiis, ang pagtitiis ng pagiging makadiyos at ang pagiging makadiyos ng pagmamahal sa kapatid, at ang pagmamahal sa kapatid ng pag-ibig. Isagawa natin ang salitang ito gaya ng itinagubilin. Para iligtas ang sangkatauhan, ang Diyos na makakapag-utos sana mula sa isang mataas na posisyon ay nagpakababa sa kanyang sarili na tulad ng isang alipin. Laging binababa at niyuyuko ang kanyang ulo para paglingkuran ang mga miyembro.
Nasusulat, ang nagpapakababa sa kanyang sarili ay itataas. Mabuti ang maitaas sa langit, pero ang pagmamalaki sa pamamagitan ng pagmamataas sa lupa ay hahantong sa pagbagsak. Sa pagpapanatili ng isang mapagkumbabang puso na maglingkod sa iba sa lupang ito, hindi kayo mabubuwal, kundi sa halip ay itataas kayo magpakailanman sa kaharian ng langit. Dahil detalyadong itinuro ng Diyos sa atin kung paano maitaas sa langit, lagi nating paglingkuran ang mga miyembro ng may kapagkumbabaan. Tayo ay magkaisa sa masipag na pangangaral ng magmadali kayong pumunta sa Zion kung saan nyo matatakasan ang mga sakuna at makapasok sa walang hanggang kaharian ng langit, upang maraming tao ang makapasok sa kaharian ng langit kung saan walang mga aksidente. Umaasa ako na gagawin ng mga anak ng Zion ang nakalulugod kay Ama at pabibilisin ang pagdating ng kaharian ng langit.